So yan guys, hello, good morning, good morning, good morning mga Lods. So live tayo ngayon sa B.G.C mga Lods. So dadaanan natin yung sasakyan na bumaliktad mga Lods. So patawirin lang natin sila mga Lods. Ayan mga padi, good morning, time check, 1:37 in the morning. So 29 na po ngayon. Diba? So malapit na ang October. Diba? Tingnan natin kung andun pa kasi kanina baka wala pang nakapag-angat. Pagdaan natin kanina mga 12, andun, bumaliktad. Baka nakainom to mga Lods. Parang wala na ata kasi maluwag na rito. Ah, andun pa yon, traffic. Andun pa mga Lods, abutan pa natin. So time check, 1:38 in the morning. So nagkaka-traffic-traffic dito gawa nung merong Vios. Vios yun na tumaob or bumaliktad. Kaya merong nag-ano rito, nag-ano ng traffic enforcer. Ayan o, traffic loads o. Diba? So traffic dito kasi meron dito tumaob na ano. Ay, inaangat na mga lods. Inaangat na. Ano? Ayun, ayun oh. Ayun oh. Ayan yung ambulansya. Diba? So, kanina nakataob yun, ngayon nabaliktad na. Diba? So, yun lang naman mga padi. Good morning sa inyong lahat. Ingat lagi sa biyahe. So, double ingat. So, dahan-dahan lang yung takbo mga lods. So, yun lang naman mga padi, mga madi. Shout out sa lahat ng mga Team Bulan Vloggers. Diba? So, ingat kayo dyan lagi. So, thank you and God bless mga lods.